Mao ra jud na inyong paniudto.
Oh.
Tapos gay na buntag, butong inyong gikaon.
Oh.
Mao ni inyong balay diri adi ay. Sus, wa jud ay kan-on no.
Mga butong nga mo di pa buntag.
Amo ni inyong gikaon gay na buntag, butong.
Oh.
Nagunsa man mo dire?
Kaon.
Nagkaon? Di sa man mo gikan?
Eskwela.
Ay gikan mo ni eskwela?
Oh.
Wa man mo'y mga tsinilas.
Ay, ang tinatay.
Wala mo'y tsinilas ay? Unsa man inyong gikaon day?
Lubi.
Sa man inyong mga bag?
Ah, mo sulopin.
Sulupin ra?
Oh.
Kana ra inyong mga bag?
Oh.
Unsay trabaho ni papa ninyo?
Sa ina mga egi kanay kasul palit bugas ba.
Aw, usahay magpasuhol ra, manguhag igi.
Papalampas.
Ay magpalampas. Nya gikan mo eskwelahan?
Oh.
Mao na inyong mga suot?
Oh, may tao na baro. Yara kay pa pagkakorte pa po palit na naman sinilas.
Ay igsoon mo upat.
Hmm.
Ano mo kana rang lubi inyong gikaon?
Ya may bugas. Kaya na buntag amo lang gikan butong.
Ay kay nang buntag butong ra po inyong gikaon? Si mama day ninyo unsay trabaho?
Kamo balabahan.
Kana trabaho. Bantay sa bata.
O magbantay ra pog bata.
Oh.
Pila edad sa inyong manghod?
Ato eh.
Aw isa ka tuig inyong manghod.
Ah.
Hala ba ang inyong gikaon be?
Na lobe.
Mao ra jud na inyong paniudto.
Oh.
Unsa man si papa day ninyo?
Ani sa eh, magbugas.
Aw niya na si papa ninyo kanilang sa inyong kanon kay way bugas.
Hmm. Nangita pa si Papa ng trabaho.
Kay mangita pa si papa ninyo trabaho.
Oo. Kahit na ilam yan. Tiyan na mo.
Sakit inyong tiyan.
Oo. Kahapon, buntag sa'yo, butong. Ay, nagdrama kami ko. Hmm.
Na naanad ra mo nga
Kaon ng lobe.
kaon og lubi.
Hmm.
Pero mo eskwela gyapon mo, agwanta mo.
Oo. Sabi kami magkaon sa eskwela kay mauwaw kami.
Usahay di mo mukaon dito sa eskwelahan kay mauwaw mo.
Hmm.
Inyong mga notebook, papel,
Yeah.
tag isa-isa ra.
Hmm.
Oh, papel raya ko.
Papel ra imo ha.
Oh, ako papel.
Ya may ako ballpen.
Wa po kay ballpen.
Ako daw ballpen. Antos na kami kami way sa nilas.
Antos ra mo gwayl sinilas ay.
Pobre man ako papa mama.
Guba man na mo ba, trapal ba?
Ang inyong balay trapal ra igi.
Dingding ang atop.
Dingding og atop trapal ra. Ubanan mi ninyo sa inyong balay be. Guba jud kayo inyong balay? Ha?
Oh, likod sa simbahan.
Likod sa simbahan inyong balay.
Oh.
Ubanan mi sa inyong balay be.
Eskwela pa mo kami kol.
Muskwela pa mo? Kadali ra.
Anda mo ya. Bayay. Oh.
O sige ha. Ubanan mi ninyo ha.
Oh.
Baklayo na lang.
Oh.
Tapos ka mo, mo eskwela mo balik.
Kol, palit kami pan kol kay gutom man.
Magpapalit mo pan. Gutom jud kayo. Sige, palitan mo na ang sobras paspahan ha. Kauntas kantin.
Bugas ra kang kol, para kakaon kami kol.
Bugas na lang ninyo. Palitan mo na kog bugas ha. Pero sa mama ninyo dito, na, naitao dito sa inyong balay.
Wala man mga maigi.
Aw nang huwag igi ang tao dito sa inyong balay, ilang mama ninyo. Takat, uban ni be, tanaw man namo kadali be. Asa dapat inyong balay? Ta. Sus, Ginoo ko ay mga tsinilas. Mayo ka, gwanta ra mo mo way tsinilas ay kuya.
Paso.
Ha?
Paso.
Likod yung simbahan yung balay no? Amo ni yung balay diri adi ay. Sus, Ginoo. Be, patanaw ko be.
Di kami paigo dira.
Ha?
Di kami paigo.
Di mo paigo diri ah.
Oh.
Kamutanan diri ah. Apil silang papa niyo.
Oh. Usay sa lugwa mi.
Usahay sa.
Lugwa.
Lugwa.
Asa dapit na lugwa?
Sa lamisa.
Ya.
Diri ra mas gawas mo higda. Be, patanaw be. Mo na ilang balay ha. Ginoo.
Arabi iro da.
Nairo diri ah. Maat be.
Man kailangan ko.
Oh. Be, inyong kwan be. Sus, wa jud ay kan-o no.
Ah, butong nga mo di kaon buntag.
Amo ni inyong gikaon kay buntag butong.
Oh.
Sus, Ginoo. Way kay di ba init, init kayo diha sulod?
Oh, ini.
Unsa na mas papa ninyo?
Pobre man ako mga papa.
Pobre kayo inyong mama papa. Tapos karon mo eskwela pa mo. Palitan mo na ko bugas ha. Sige, palitan mo na ko bugas. Kadali ha. Tol, palitin ni bugas. Papalit mo pan. Kaon mo pan.
Ah, sa diri kami mga tulog sa gawas.
Diri mo matulog usahay.
Pwede paigo sa suyod.
Kay di pasigo sa sulod.
Mm. Gamay ray katri.
Sus, ano bi? Ano bi? Diri mo magdungag.
Ah.
Mm.
Diri mo magdungag.
Ah.
May butong.
Kani mo na yung gikaon din ha.
Kani mga ba? Sus, ko Ginoo. Na. Lala pa man sa atong labyan. Tagsa ra day mo makabugas, palit?
Nagsara.
Ha?
Ha.
Say gamay.
Usahay gamay ra.
Ay, gamay ra. Ay, makakarta kami. Minta, pit gas.
Usahay makakwarta mo singkwenta.
Oh.
Palit niyo bugas.
Oh.
Wala kay sugat, kandila ra.
Kandila ra inyong suga.
Oh. Yang yang solar.
O mo solar.
Ah, ba't kami sa nila school?
Papalit mo tsinilas. Palitan mo na kog tsinilas. Kamo ha? Kampat ni kuya nimo. Yeah.
Luoy kay sitwasyon no.
Sige, papalit niyo bugas ha. Tsinilas, bugas.
Napabor pa lang kasilingan ako long di jud ka magmahay.
May bugas oh. Mutanas papa ninyo ha, ingnon ninyo nga pa. Gipalitan may bugas katong tao nga nakalabay sa amo ha. Nagmotor ha. Oh, isnak mo kamupan.
Oh, dali. Hmm.
Pagkauman, taga mo na kog kwarta. Ingon pa, ingon papalit papalitan ko na magtsinilas ha.
Ah.
Ingnon ha.
Salamat kayo ko.
Sal- Salamat ha. Sige, magdungag mo ha. Kabalo mo magdungag.
Ayo.
O sige, pangisnak sa mo. Ug dili, ipadagan na to tong iyong igsoon nito ka. Ipabalik ko na to dire inang mga kaon sa ha. Kanang kwarta ha, guniti ha kay mawala ha.
Ah.
Oh. Basta inyo ninyo sa mama ninyo nga nalabyan mi ditong tao, gipalitan mi og bugas ra ha. Wala may kailag kinsa to ha. Sige ha, salamat sa Ginoo. Ba, pag-abot sa panahon na magkita ra ta ninyo ha.
Ah.
Ba, sige, dagana dagana sa tong iyong igsoon. Basig naa pa to dito.
Ito ko na din.
O sige, amping mo, salamat sa Ginoo ha.
Ah. Ah.
Ampo lang kanunay sa Ginoo ha.
Ah.
Sige.
Salamat ya.
Sige, adto sa milong.
Oh.
Sige, God bless.